Ayan, ngayong araw na to ay pupunta po tayo sa isa sa beneficiary ni Kalingap Dan. Maulan po at baha yung ating mga dinadaan ng kalsada. Pero tuloy-tuloy lang po tayo sa pagtulong. Samahan niyo po kami at ang buong Team Brook sa pagpunta sa isa sa mga beneficiary ni Kalingap Dan, si Dayan. So tara po mga Kalingap. Dito po kami nag-i-scout. Yaya Beth, aahon tayo ng bundok yan. Oh. Yan, niyugan. Kaya ma?
Hindi ko kaya yan.
May tatawid din tayo, tatlong ilog.
Ay, hindi na, hindi na. Hindi ko kaya talaga.
Hindi mo na kaya?
Hindi ko kaya yan.
Kaya mo yan, Kibit.
Bibili tayo ng isda.
Wala diyang isda, gulay.
San Vicente ba? Daan pa natin? Oo. Ate, madaanan pala San Vicente, Jim.
Kuya Nelson, baka ibibenta mo pa yan, ha? Baka tutubuan mo pa yan.
Pili kayo ng gulay.
Tutubuan pa niya yan. Baka doble ang ano, tubo. Wow, <laughs> may challenge. Exhibition. Exhibition. Exhibition, oh, exhibition.
Hindi naman ako. Hindi na lang.
Ano? Sumigaw ka, hindi naririnig.
Yung biniling gulay. Yung biniling gulay ni Hana. Oh. Kuya Nelson, huwag mo nang itinda yan. Uulamin na natin.
Lakasan mo, hindi naririnig. Hindi yan mabibili.
Tutubuan pa yata ni Nelson. Tutubuan pa ni Kuya Nelson.
Gulay. 250 na lang.
Nilugi na, 150 na daw lahat. 150 lahat? Lugi.
250 na lang po.
Ay, 250 pala.
250. Ah, dito may bibili, oh.
Bili po kayo gulay, Nay? Bili po kayo gulay? Gulay. Pa? Meron na.
May gulay din silang tinda eh.
250 na lang po lahat, 250. Ay, dagdagan na po natin, dagdagan. Dagdagan nyo lang. Ayun na, ayaw na.
Ayaw.
Ayaw.
Ay, dito.
Oh, dito.
Ate, bili po kayo gulay. Bili po kayo. Ha? Ano po Yun, ano ginagawa niyo?
Costume po sa tinutungan po.
Anong ginagawa niyo, Nay?
Costume po sa tinutungan.
Costume sa tinutungan.
Tinutungan?
Tinutong?
Costume? Ah, gumagawa sila ng costume. Ano?
Fiesta dito, Nay?
Ng Santo Niño po sa...
Santo Niño.
Ano yan? Ano nga pong tawag yan? Pakpaklawin.
Ay.
Anong dahon yan?
<laughs>
Hello po.
Pakpaklawin yan.
Busy po at sa linggo na po kasi ang ano.
Busy at oh.
Kaya oh, busy po
Pakpaklawin tapos, ano yan? Niyog.
pagtatahi opo.
Galing mo.
Ang galing. Ang creative nyo naman po.
Piyesta ng Santo Niño po, Nay, kailan?
Opo. Sa linggo po.
Ay, sa linggo.
Ah, sa linggo. Ang galing.
Kaya po ang mga nanay.
Piyesta po din dito.
Ay, di po. Santo Niño po.
Ano man po dito.
Sa may simbahan.
Simbahan po. Diyan lang.
Dito sa may simbahan San Vicente.
Di na kayo ate
Laban-laban po ang mga barbarangay.
nagpasok. <laughs> Paano po oh, mga
<laughs> Meron po.
May pageant po, may pageant. Ah, yung pala yung sinalihan ni Danica, yung pageant.
mayroon
Okay lang po kami dito. Natutuwa po kaming manood ng ginagawa nyo.
kahit po ano oh, nabubutas na ang kamay katatahi.
Damit daw po ito ng ano, Santo Niño.
Napaka-creative nyo po.
Opo.
Minamano-mano nila tinatahi, oh.
Opo. Anak, ano na po yan?
Costume.
Chubo klaso po pag maulan, di natatanggal po kaya binubli na.
Naka-show.
Oo nga eh. Sabi nga din ni ate.
Anak mo po yan, ate.
Dito, papadaan.
Opo.
Gusto mo sila, sagutin mo sila, bibili.
Ilan taon na po yan?
11 po. Yung babae po.
Kunwari, bibili sila.
Ang laking bata.
Hindi, binili na ba niya, ano?
Ayaw nga pala, binili.
Nay.
Oh, costume nila yan.
Wala akong picture nung nakaraan na.
Paano pag umuulan, Nay?
Ganda pa po na.
Tapos, kan sila, uulingan sila, uling.
Ay, ang galing.
Makikita lang po
Ganda po yan ay.
Magkano ang first prize?
yung maputi, mata.
30 ata po.
Ay,
30,000?
Ay, wow.
30,000.
Grabe.
Yeah. Ang second prize?
Malaki pala.
20.
20 ata, 20, 100.
Interview namin sila Hana. Fiesta pala dito sa Linggo, fiesta ng Santo Niño.
20, 100.
Parang
Meron po ditong
Ito
20, tapos 15.
Katinko.
yung pageant kung nasan si Danica.
Ano, sali tayo.
Hindi, support natin si Danica.
Saan? Sa pageant?
No? Si Danica po ang representative ng barangay nyo.
Sali tayo.
Sa pageant.
Ako masali Rian.
Sa Purok man po kami, Purok 5.
Pageant?
Ano po yun?
Ah, purok by purok.
Anong purok po yun?
Indak-indak.
Danikang yun.
Ang ano kasi yung
Si Danica Rosales.
Meron po.
sino news mo, Nay?
Ang news namin ay si Casey Clotario.
Casey.
Purok Dos.
Punta natin ang scout natin yun.
Ang scout natin.
Hindi, ano na daw?
Maganda po yun, no?
Maganda.
Nay.
Ate Rhoda!
Sige lang po, sige lang.
Ano? Ito, lalagyan pa ito, anak ko.
Hindi ba pwede?
Akin na yung ano mo, camera mo. Oh. Ayan, ayan. Okay. Oh, ayan, oh. Yung palda daw, oh, Udang. Palda muna.
Buhok ni Santo Niño.
Palda muna. Palda muna. Oo, palda.
Baka hindi kasya sa'yo, Udang.
Hindi, kasya yan. Garter man yan.
Agar ti rice.
O, garter rice man.
Nakialam, nakialam.
Ayan. Ayan, nakialam na po kami. Ayan po ang Team Brooks. Ayan po ang Team Brooks, nakikialam. Yan na, yan na sila, yan na sila. Ito naman, estorbo. Teka muna, bayaan mo lang. Sige, suot mo yung buhok.
Po kayo.
Suot mo yung buhok.
Buhok pa, buhok.
Lagyan mo
Ay, yung buhok na lang. Ayan. Ay, grabe si Udang, oh.
Uling pa, ang uling.
Uling, uling, yung uling.
Ah, viva! Santo Niño, ganun, ganun, ganun.
Oh, sayaw na, Udang, sayaw! Sayaw! Biba, biba, biba.
Pero ang pakalagay na baliktad.
Babaliktad ko ito?
Dapat yung puti sa tuktok ng ulo. Ano ba?
Ay,
Sa tuktok ng ulo. Tuktok.
ah, ganyan.
Hindi, sa tuktok.
Tapos,
Ah, sayaw-sayaw na, Udang.
Oh.
ah, ganun-ganun daw pala yun.
Tuktok mo ang ulo.
Sige na, open mo na.
Ganun-ganun daw yun. Picturean mo nga ako, Ate Lord.
Ayan, sige. Oh, 1, 2, 3. Okay na.
Sa tuktok ng ulo. Lagay sa tuktok ng ulo.
Okay. Oh, yan na, yan na.
Yan, yan, oh, maganda.
Ganyan-ganyan daw yan, oh.
Oh, di ba?
Oh, di ba?
Oh.
Pasaway!
Nakigulo pa.
Nakigulo, sorry po.
Oh, tara na, tara na, tara na.
Ay, salamat po. Salamat.
Oh.
Salamat po, Nay.
Nay, thank you, Nay, ah.
Okay lang po.
Salamat po.
Alam, nakialam.
Ayan, Nay, nakigulo kasi kami. Oh, magmerienda po kayo, Nay.
Merienda niyo po.
Ayan. Thank you po rin. Ayan, thank you rin po.
Salamat po sa pagpapasilong.
Ayun, pinasilong tayo eh. Umuulan, sumilong kami. Salamat po, Nay, ah. Ayan, thank you.
Bye-bye po. Thank you po.
Ayan.
Bye-bye. Oh, ay, yung payong!
Oh, yung payong.
<laughs> Yung payong nyo, dadalhin pa nila, oh.
Te, pakiabot nga te yung payong.
<laughs>
Bakit mo kinuha yung payong nila?
Oh! <laughs> Dadalhin yung payong niya.
Eh, ay, tate.
Ay, mabalik kay ano. Ay, ayun, di pa yun. Salamat!
Thank you po.
Salamat.
Oo, ang gulo lang kami doon.